Magandang umaga. Prito muna tayo ng isda, guys, oh. Ano bang tawag ng isda? Ano bang tawag nitong isda sa inyo? Anong tawag nitong isda na ito sa inyo, guys? Yan, oh. Yan yung aking nilulutong isda. Para tanghalian at agahan. Kasi hindi pa ako nag-agahan. Nag-ano lang ako kanina. Nag-inom lang ako kanina ng mainit na tawag dito. Hindi kape, Energen ang iniinom ko. Hindi rin gatas. Yung may cereal, yun ang aking iniinom kanina. Kasi nag-ano pa ako kasi sa tiyan ko kasi masakit kanina, kaya hindi na lang muna ako kumain, yun na lang cereal. Kaya ngayon, nagluluto pa ako ng aking ulam sa tanghalian. Ito po ay isda na pinipirito. Tapos meron po akong kasama dito na sinabaw na ano oh. Yan oh. Klaro ba? Yung malunggay. Yan. Yan po. Tapos ito po ang aking tawag dito. Ito po ang aming ulam. O yan. Ulam namin ay isda na pinirito. O, masarap yan, guys. O, tapos dito ko niluluto siya sa kahoy. Kasi wala naman tayong ano, guys. O, yan o, nakikita nyo nga yung apoy oh. O. Yan. Yan, guys. Tingnan natin kung makakaya na ba natin tong baliktarin. Kung makakaya na bang baliktarin. Yan. Saan na ba to nakaharap yung ano ko? Yung tawag dito, kamera ko. Ay, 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 ouch. Aray ko. Yung malagsik na talaga. Ay. Yan, guys, oh. Tumalsik ang mantika. Kaya dahan-dahan lang tayong mag-ano nito, guys, kasi sobrang sakit ng talsik ng mantika, guys. Super. Yan, guys, oh. Idahan-dahan lang natin yan, guys. Kasi palakas na kasi yung apoy, kaya yon. Yan, guys. Oh. Diba? Saglit, i-ano ko muna itong aking ano, panggatong para diretso-diretso na po yan. Yan, guys, oh. Nakikita nyo ba yan, guys? Binaliktad na natin yan. Oh. Ayan na. Sobrang init kasi. Ang lakas ng apoy, guys. Kaya yan. Aray.
Hinay-hinay lang po tayo dito talaga. Pahirapan kasi tayo pag dito tayo nagluluto sa ano, sa tawag dito, sa kahoy. Yun. Yun, oh. Yun. Ay, salamat. Nabaliktad na naman ang lahat. Yan. Yan, guys, oh. Binaliktad na natin. Itong isa. Oh. Tapos, kukuha muna ako doon ng lalagyan nitong isda. So, nagkuha na ako ng lalagyan, guys. Hahanguin na natin yung ating binaliktad kanina. Kasi luto na naman to. Oh. Yan. Tapos, maglagay na naman tayo ng panibago. Huwag natin i-overcook kasi hindi na natin makain ng buo ang ano, yung isda. Yan. Tapos kuha tayo dito ng panibagong isasali natin na isda. Oh. Yan na guys, oh. Oh. Yan. Ilahat ko na to pagprito. Kasi pwede naman tong isahog lang natin to sa mga gulay. O, yan oh. Yan na yung panibago. Thank you for watching guys sa ating video ngayong tanghaling ito. Yan lang po muna. Thank you so much po. God bless po sa lahat at magandang tanghali. Kung sino yung kumakain na ngayon, magandang tanghali at happy eating na po. Thank you so much. Bye-bye.